Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang makukuha nga na po ulit ni Joel Embiid ang M V P Award ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga na po si D'Angelo Russell sa kanyang trade ngayong season. Pagkatapos nga po na manalo ang Philadelphia seventy-sixers sa kanilang last game laban sa number one team sa West na Minnesota Timberwolves, ay umangat na nga po sa nineteen wins at eight losses ang kanilang record bilang ikatlong team sa standings ng Eastern Conference. Kaya dahil nga po dyan ay napatunayan nga po ng seventy-sixers na isa pa rin sila sa mga pinakamalakas na koponan ngayong season. Salamat sa malahalimon na performance ni Joel Embiid sa kanilang mga nakalipas na laro. Sa katunayan, nag-average nga po siya ng forty-one point three points at twelve point eight rebounds sa huling walong laro ng seventy-sixers ngayong season, kung saan seven wins at one loss nga po ang record ng kanilang team dito. Yes, ganyan nga po kalaki ang itinatalang puntos ngayon ni Joel Embiid. Ika nga'y mas nagiging unstoppable na nga po ang kanyang opensa sa kanilang mga laro. Kaya dahil nga po dyan ay mas dumarami na rin naman nga po ang mga N B A analyst ang naniniwala na makukuha nito ang back-to-back M V P ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga daw po si D'Angelo Russell sa kanyang trade ngayong season. Bagamat man nga po nakapagtala si D'Angelo Russell ng seventeen points, four rebounds at eight assists sa kanilang game laban sa Minnesota Timberwolves, ay marami pa rin naman nga po mga fans ang sinisi ito sa kanilang pagkatalo. Yes, trending na naman nga po ang kanyang pangalan ngayon sa social media since hanggang ngayon nga po ay sobrang nag-struggle pa rin naman nga po ito sa kanyang shooting. Alam naman nga po ninyo na isa nga po siya sa mga inaasahan ng Lakers na gagawa ng mga three-pointer sa kanilang mga laro ngayong season. Ngunit sa kasamaang palad ay napakalamig at napakasama nga po ngayon ng kanyang shooting. Gayong nag-a-average rin naman nga po siya sa mga nakalipas na laban ng Lakers ng single digit points lamang na hindi inaasahan ng mga fans. Gayong siya lang naman nga po ang pangatlong player na may pinakamataas na kontrata sa kanilang lineup. Bukod rin nga po sa opensa at shooting ni D'Angelo Russell, ay napakalamya rin naman nga po ng kanyang depensa. Sa katunayan, halos lahat nga po ng kanyang binabantayan ay nakakapagtala ng malalaking puntos. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po sa mga fans ng Lakers ang pinipilit na ang kanilang team na i-trade na si D'Lo sa lalong madaling panahon. Pero ayon na naman nga po sa naging pahayag ni D'Angelo Russell sa harap mismo ng media, wala rin naman nga po siyang ibibigay na excuse sa kanyang pag-struggle sa kanyang shooting, gayong kailangan na nga daw po niya mag-improve sa kanilang mga susunod na laban. Sinabi rin naman nga po nito na alam nga po niya ang mga nagsilabasang trade rumors sa kanya ngayon sa social media, ngunit hindi rin naman nga po niya ito iniintindi gayong mas nakafocus nga po siya ngayon para matulungan ng Lakers na manalo sa kanilang mga susunod na game ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.